Pinasyalan ko yung ano, yung mga pusa na pinapakain ko dati. Akala ko kasi nawala na to sila eh. Ano ba sila? Lumipat pala sila sa likod ng Chowking. Tapos pinapakain daw sila nung mga nandito sa Petron. Ayan oh. Mga cute nila, tsaka gutom na gutom. Meron ako nakita dito, nakahiga. Akala ko may ano yung hinang-hina na. Pero medyo malakas pa pala siya. Inaabutan ko ng pagkain. Kawawa din sila oh. Gutom na gutom. Yung isa hirap siyang kumain. Yan yung ano. Yan yung mga, marami daw to sila dito eh. Kaso lang, konti na lang natira. Babae, dalawang babae, dalawang lalaki. Ito babae ito. Tapos iyan lalaki. Tapos yung isa lalaki din yung isa. Yan, bumangon na yung nakahiga kanina. Ginising ko para kakain na. Buti na lang may ano, may cat food na may nagbibenta ng cat food sa malapit. Yan siya oh, tumitingin. Sabi ng mga taga Petron, ano daw, pinapakain daw nila yan. Kaya hindi na umaalis. Tsaka pag may gumala dyan na aso, pinagtutulungan daw nilang awayin. Kaya walang aso na nagpupunta dyan. Yan oh. Yan siya, tumitingin ng cute oh, tabatsing-ching. Tapos isa. Oh, halos pare-parehas lang sila ng ano, kulay. Iisang nanay lang siguro to sila. Ito siya oh. Ay, ito oh, marang may sakit. Kawawa naman. Matabang mataba daw dati, parang Garfield daw to dati. Kaso lang lumipas na yung kabataan niya, tumanda na. Saka may sakit siya oh. Yung bibig niya parang ano, nakipag-away daw yan, sabi nung ano dito. Cute niya oh. Parang naano yung bibig niya. Isa, sinisipon. <laughs> Sinisipon. Sinisipon siya. Ito yung maamo sa akin eh, yung lumalapit nagpapabuhat. Ayan oh, ayan oh. Cute. Bilis nilang naubos yung nilagay ko.